Isang abala at nakakainis na araw para sa mga biyahero dahil mahigit thirty-five flights ang nakansela sa Pilipinas at Cambodia ngayong linggo. Kabilang sa mga naapektuhan ang mga flight mula Manila, Cebu at ilang regional routes ayon sa ulat ng mga airline at airport authorities. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, C A A P, ang mga kanselasyong ito ay dulot ng masamang panahon, operational issues at ilang air traffic congestion sa mga pangunahing paliparan. Sa ilang kaso, naapektuhan din ang connecting flights papunta sa ibang bansa, kabilang ang mga destinasyon sa Southeast Asia. Maraming pasahero ang nagbahagi ng kanilang karanasan sa social media. Ilan ay stranded sa airport ng ilang oras, habang ang iba naman ay napilitang mag-rebook o kanselahin ang kanilang mga lakad. Ang ilan sa mga airlines ay nag-alok ng libreng rebooking o refund options, ngunit nananatiling hamon pa rin ang long queues at delayed assistance sa ground. Malaki rin ang epekto nito sa turismo at logistics, lalo na ngayong patapos ang Oktubre at papalapit ang holiday season. Ang mga negosyo na umaasa sa mabilis na transportasyon ng goods ay naapektuhan din. Payo sa mga pasahero, bago bumiyahe, siguraduhin i-check ang flight status sa official pages ng airline o sa M I A A app. Maglaan din ng contingency plan tulad ng alternative routes o travel insurance para hindi ka mabigla sakaling maantala o makansela ang iyong biyahe. Sa kabila ng abalang ito, tiniyak ng mga autoridad na pinagtutulungan ng mga airline at airport operators ang mabilis na normalisasyon ng flight schedules sa mga susunod na araw. Sa panahon ng kawalang katiyakan sa biyahe, ang pagiging handa at maalam ay susi para mapanatili ang kalma at kontrol sa iyong lakad.